Grabing mahal ng saging dito, no? Ito, sampiling. Sampiling yung binili ko. Grabe, magkano? fifty-four na, oh. Pagkaliliit pa, oh. Pag sinubo mo, oh, kasyang-kasya lahat. No? Dati nung nasa probinsya ako, kinukuha ko lang talaga sa puno. Tapos paglipat ko dito sa Maynila, ang mahal pala ng saging.
C C C
Kung alam ko lang, puta, nagtanim na lang ako ng saging.
C C C C C E E
Oo, kahit di mo tinatanong, kung anong aral moral lesson doon,
C C C C E E
magsikap, hindi yung puro hili, puro hili ka sa buhay, puro hili.
C K one C C C C C C K K E E C C C T C
Oo. Lagi kang nahihili sa mga nakikita mong nakakaangat. Ano mo magsikap, magsikap, magsikap ka. Hindi yung puro reklamo sa buhay. Nakisyo ganyan, nakisyo ganto, kisyo ang hirap magtrabaho.
C C T E C C C
Ano mo, magsikap sa buhay, magsikap.
C K E C C C
Oo. Hindi ka nagsisikap sa buhay.
C C
Kaya puro, puro problema. Puro kung anong-anong sinasabi. Pati yung mga kaibigan sinisiraan. Nagkisyo puro utang, nagkisyo ganyan. Sikap ha, nang hindi ka puro reklamo sa buhay. Ha? Hey! Tapos sunod ha, ayaw na kitang makita. Hmm, hindi na. Late na ako. Hmm? Scroll mo pa eh. Scroll mo na. Durang kita, durang kita.